Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome po sa aking channel. So share ko lang sa inyo guys yung paraffle ng RCS San Ildefonso. So meron silang paraffle na TV, 65 inches po yon na Smart TV. Dalawa po siya. Every month po meron silang paraffle. 20 items po yung ipaparaffle nila. So sabi ng bagger na nakausap ko, dalawang Smart TV po na 65 inches ang ipaparaffle nila. So kung meron silang 20 items na ipaparaffle, so dalawa yung Smart TV, so merong 9 na washing machine, tsaka 9 din po na stand fan ang ipaparaffle. Diba? Sobrang dami. Possible talaga na makakakuha ka at mabubunot pangalan mo. Kasi sobrang dami. Kasi kami po guys, every 2 weeks po kami namimili doon. Makakakuha ka ng raffle entry mo, yung pipirmahan mo, fill upan mo, pag nakakuha ka ng 500 pesos sa isang 500 pesos. So yung sa amin kasi umabot yung grocery namin is sa 19,900. So kung sa 19,900, so 20 divide 500, di ba? 20,000 yun. Divide 500. So ilang entry po yun? 40. 40 entry po yung pinilapan ko. Kaya sumakit talaga yung kamay ko sa pag-fill up. Pero yung raffle na yon, na-draw siya nung 27. Di ko lang alam kung <laughs> nanalo ako kasi wala naman po tumawag sa akin. Okay, sad. Pero sana sa susunod kasi every 2 weeks naman kami namimili dun sa grocery na yon. Kasi every month po yun guys. Every month sila magpaparaffle ng ganon. Ganon 20 items per month na dalawang smart TV, 9 po na washing machine, tsaka 9 po na stand fan. O, diba? Grabe. So, yun, maganda talaga dun guys. Maganda pamili doon kasi meron silang, madami silang mga promo items. Katulad dito guys, pakita ko sa inyo yung promo items na nung pinamili ko. So, wait lang po. Ito po yun guys. So, yan. Extra big. So, dalawang pack po yung binili ko. So, meron siyang isang free na kalamansi, free chili mansi na isang peraso. Ang bintahan po kasi nito guys is 22 pesos. So, dalawa po yung binili ko. So, meron ka ng 44 pesos. O, diba? Tapos, meron pa guys. So, ito naman yung sa mayonnaise na malaki. Meron din free na zesto. Ang bintahan po ng zesto ay 10 pesos. Tapos, meron ding ito yung Mamacita Oyster. Siguro sa ibang mga tindahan may ganito din yun eh. May ganito din sila mga pa-promo. So, sa Mamacitas, meron din siyang free Lucky Me. Yan, Lucky Me Beef. Eh, magkano ang bintahan nito? 11. O nasa magkano ka na, di ba?
Malaking bagay, malaking tulong din sa ating mga tindahan, yung mga para, paano nila, pa promo pack. O, diba? Saya. So, yun guys, share ko lang sa inyo po. Pag ito, pakita ko sa inyo yung ano nila. Ito po yun guys, oh. Yan, yan yun. So, ang pinill-upan ko nasa 40 na raffle entry. Tapos yung iba kasi parang ayaw na nila mag-fill up, na tinatamad na sila kasi yung time na yun umuulan. So, ayaw na nilang maghintay kasi sobrang dami talaga yung dun sa lugar kung saan ihuhulog mo yung paraffle ay ang daming nagsusulat. Kaya siguro hindi na nila, yung iba binigay sa akin yung mga raffle entry nila. Dalawang beses ako nabigyan. Yun. Pero, ewan ko lang, hanggang ngayon wala naman tumawag <laughs> sa akin. Dalawang number pa para sigurado, dalawang number nilagay ko doon. Kaya lang wala naman tumawag. Nung 27 po yung paraffle nila. So, susunod naman, meron naman silang paraffle. Every month po yun. Sana, sana makakuha tayo ng smart TV. Ang laki po kasi 65 inches. Pangarap ko talaga yun. Ay, sayang. Yun lang guys. Yun lang yung sinishare ko sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye!